Mga kabraso, may napansin tayo ditong butas. Sana lang ay ito na yun. Sana lang andito siya. Malayo na to mga kabraso. Yung mga bakas ng ano, may mga bakas ng sipit mga kabraso. Ayun. At yung putik na to mga kabraso, itong gabundok na to, ay galing ito dito. Nahukay. Kita nyo naman yung kapal. Napakalaki mga kabraso. Ito ay yung tinatawag nilang pulgo. Sobrang laki.
Magandang umaga mga kabraso. Alas otso po ng umaga. Ayan po. Pahibas pa lamang. Walang malaking hibas ngayon. Ay ay. Uh, subukan po natin maghunting. Sana lang po ay palarin po tayo. Ayan ay, antabay na lang mga kabraso. Punta na tayo sa spot.
Nakarating na tayo sa spot mga kabraso. Yan, pero bago ang lahat ay kain po muna tayo. Ayan, nag-ano tayo ng bahaw. Tsaka may pinarito na pinamingwitan ni Kuya kahapon. Yan. Pagkatapos natin kumain para may lakas yun, bakbak. Ayan, at dyan na natin iwan yung bangka. Ito mga kabraso dito, may pumasyal agad ditong bayawak oh. <laughs> Siguro pumunta dyan sa ano, papunta dun yun, bumaba dyan sa ilog. Galing dito. Sana lang ay palarin tayo mga kabraso dito sa unang spot. Malalaki yung bakas dito mga kabraso. Ayan. Yan yung mga bakas niya. Alimango ito.
Sana lang madali natin to. Dito ilang ulit na natin nakuhaan tong ano na to. Puno. Yan yung pahingahan. Wala dyan. Gumagala. Ayan. Ang bakas niya. Sobrang dami ng bakas dito. Itong bakas na to mga kabraso, hinala ko ay sa bulik ito. Dalawang klase yung bakas. Ito, punong-puno na ng bakas dito. Parang butas yung ano na to. Pero dati inano ko to, hindi man diretso. Hindi talaga diretso. Pero dito siya madalas. Sana lang madali natin to mga kabraso. Mga bago yung bakas na ito. Tagal na rin to dito. nine fifty, nine fifty-two na mga kabraso. Aabot na ako dito sa taas, kakasunod sa mga bakas kung saan saan lang. Nagbaka sakali na lang tayo dito mga kabraso. May napansin tayo ditong butas. Sana lang ay ito na yun. Sana lang andito siya. Malayo na to mga kabraso.
Yung mga bakas ng ano, may mga bakas ng sipit mga kabraso. Ayun. At yung putik na to mga kabraso, itong gabundok na to, ay galing ito dito. Nahukay. Kita nyo naman yung kapal. Simula dito, papunta dun. Ibig sabihin lang nito mga kabraso, ay matagal na to dito at malaki yung butas na to. Malalim. Ayan, may mga bakas siya dito. Yan. Bagamat hindi gaano ka bago. Pero yun, yung bakas ng sipit na yan ay bago yan mga kabraso. Dito sa may sapa nag ano. Malayo to, malayo na. Malayo na sa pinag-anuhan natin. Sinunod-sunod ko lang. Dadaan sa matigas, yung mga dyan, bahagi. Napakatigas na. Nawawala-wala na yung ano. Subukan natin. Ay, ang butas to, napakalawak mga kabraso. Oh, hinala ko po ay sa bulik ito. Napakalawak na butas dito. Antabay na lang mga kabraso kasi nung huli kong pag ano, naghunting tayo, yung camera holder ko nakatali sa may puno. Dun sa yung tinahutok na episode natin, yung maraming tahutok yung alimango. Yun, sinabit ko. Nakalimutan nung umalis tayo, kaya andun pa yun. Kaya ngayon, ito dito. Hukayan ko muna mga kabraso para matuntun natin yung eksaktong pinaglulunggaan niya papunta rito. Sana lang hindi tayo gaano mahirapan. Umpisan ko na mga kabraso. Ayun mga kabraso. Sa wakas po ay natuntun na natin. Ito unang hukay natin dito. Bali yun yung entrance oh. Yun yung putik na gabundok. Dito tayo unang naghukay. Wala. Diretso pa dito. Ngayon dito mga kabraso. Mga mahigit isang di pa din yung layo simula doon sa entrance. Naabot na natin mga kabraso. Oh.
Yan. Yan. Yung tunog na yan. Napakalaki mga kabraso. Hinala ko talaga ay bulik ito. Yun nga yung umaabot lang talaga dun sa panghihingain. Talagang ito ay pang pangatlo ata. Hindi ko lang talaga inaano kasi minsan may nakikita tayo na malaki. Eh, wala, binabaliwala na natin. Hanap ulit. Pero itong bakas na to talaga ay palaging pumupunta doon. Nakakakuha naman tayo doon. Ay, malalaki talaga. Kaya inag-interesan nating suyurin yung kahit dito sa matitigas na bahagi. Hanggang sa napadpad tayo sa maliit na sapa na to na may maliliit ding bakawan pa isa-isa. Tiyempo para sa atin. Sana lang ay <coughs> season na to. Ngayon mga kabraso, kakalawitin natin. Ay, thank you, thank you Lord. Napakalaki ng tunog pa lang. Ramdam natin yan pag tinatamaan natin yung ano niya, yung katawan. Ayan. Gumawa tayo ng <laughs> paraan dito mga kabraso. Sana lang ay gumana. May yung ano sa kahoy. Inipit ko lang. Ayan. Mga, <laughs> gumamit ako ng mga sanga na maliliit para maanuhan natin yung pagkalawit. Kalawitin na natin mga kabraso. Pasensya na tayo sa pagkapwesto niya. Sanga lang yan. Kumuha ako ng dalawa. Di muna natin pinipersa. Inaano natin yung mga ugat-ugat ba.
Bulik nga ito mga kabraso. Napakalaki mga kabraso. Ayos mga kabraso at napakasison. Kaya lang may problema yung sipit. Ito ay yung tinatawag nilang pulyo. Sobrang laki. Oh. Napakasison pa naman, aray. Ay. Sureball mahigit isang kilo. Sa isa't kalahati. Kung hindi lang sana itong isang sipit niya. Oh. Talagang sobrang laki mga kabraso. Ano lang tayo sa isang sipit niya, oh. Yung dito sa kanan. Aabot na to ng dalawang kilo kung pantay lang yan. Kasi mas malaki talaga yung sipit dito sa kanan. Kadalasan yan. Ang kaso dito, siguro ito ay maliit pa lang, naputulan. Tumubo lang yan. Sobrang laki ng katawan, oh. Giant crab. Chichik natin ngayon to kung may babae mga kabraso. Ayon kasi sa naano ko doon, dalawa yung bakas. Itali na natin mga kabraso.
Napakalaki dito. Season na season. Dito lang tayo nagkatalo. Medyo medyo maliit to. Halata. Kung kunti lang sana diferensya, okay lang yun. Wala naman talagang pumapantay yung sipit nila. Kaso masyadong halata. Ganun pa man, napakalaking blessings yan. Thank you, thank you Lord. Tama nga. Tama yung pagsunod natin. Dito nga lang dumadaan sa matitigas. Kaya hindi maditik yung ano niya. Hmm. Natsimpuhan. Dito, wala nang ano yan ng bakas. Minsan may makikita ka, tapos mawawala. Matigas na yan dyan. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Hunting ulit. May mga bakas dito mga kabraso. Di pa, yan. Malalaki yung bakas na ito. Sana lang ay madali natin to. Oras natin mag alas dose na. Yan. Bali, pangalawang pwes. Ano na to? Pangalawang spot. May pugad dito mga kabraso. Ayan o, may itlog. Isa yung itlog. Di pa natin makita yung hinahanap natin. Alas dose na. Ito na ano na naman tayo dito sa taas. Baka sakali dito sa paisa-isang mga bakawan. Inaano natin. Sinasadsad. Malaki din yung bakas mga kabraso. Yan mga kabraso, nakarating na tayo sa bahay. Alauna na. Wala na, di na talaga tayo nakadagdag. Hmm, ito yung nahuli natin. Timbang po natin para makita. Ay, so, napakalaking alimango. Kung parehas lang sana yung sipit.
Sureball ito. Halos umabot to ng dalawang kilo kung ano lang yung sipit nito. Yan o. Liit kasi ito. Ay, napakalaki.